Hello mga lalabs! Magandang gabi po sa inyo. Welcome back to my channel. So, for today's vlog guys, uh, isi-share ko lang po sa inyo. Bali, birthday po kasi ng ka-boardmate ko. So, ngayon po, bali sa Harbourview Hotel po yung celebration. Kaya ito po guys, pupunta po ako sa may Harbourview. Tara po guys, samahan niyo po ako. Hello guys! So ayan guys, nandito na po ako sa may Harbourview. Uh, bali, papasok na po ako. Tingnan nyo po guys itong Christmas tree, napakaganda po niya. May Christmas decoration na po. So ayan po guys, napakaganda po. Talagang uh, symbolize na po na malapit na po ang Pasko. Napakaganda pong pagmasdan guys. So ayan guys, uh, bali papasok na po ako. So nandito na po ako guys. Bali dito muna po ako sa baba kasi nga po hindi ko po alam kung saang banda po yung uh, venue ng ka-boardmate ko. Kaya hihintayin ko muna po dito sa baba, may susundo po sa akin kasi nga po hindi ko po alam kung saang room. So ayan guys, habang naghihintay po ako ng susundo, ito po, uh, mag-video muna po ako dito para po ma-share ko po sa inyo yung kagandahan po dito sa Harbourview. So ayan guys, tingnan nyo po. Sobrang napakaganda po dito at napakalinis. So ayan mga sisi, uh, dito muna po ako sa may lobby, naghihintay po ako. Bali si Cynthia Official Vlog po yung susundo sa akin. So ayan mga sisi, pagmasdan po ninyo yung Christmas tree. Napakaganda po ng combination ng kulay. Ayan. Talagang uh, Pasko na po. Pagmasdan po natin yung uh, Christmas decor po dito sa My Harbourview. Napakaganda po. So ayan po.
So ayan mga kalalabs, bali si Cynthia Official Vlog po yung sumundo sa akin. So ayan po, papasok na po kami ng room. So ayan po. So ayan guys, nandito na po kami sa room po. Napakaganda po guys ng pagkakadecorate. Bali, ang nag-decorate daw po nito ay si Cynthia Official Vlog at saka si Jane. So ayan guys, tingnan nyo po. Napakaganda po. Ayan. So ayan po guys yung mga pagkain. Bali mga Philippine food. So ayan po, napakasarap po ng mga pagkain. Ang dami pong menu. Ayan, may fried chicken. Ang dami po guys. So ayan po. Talagang uh, maglalaway po kayo sa mga pagkain kasi po uh, sa tingnan pa lang po natin napakasarap na. Ayan po guys, may cake din. So ayan guys, ito pong naka-red siya po yung may birthday ngayon. Siya po si Joy. So ayan po. Napakaganda po guys ni Joy at napakaganda po ng decoration din. So ayan mga sisi, since po na hinihintay namin yung mga bisita ni Joy, uh, picture-picture muna po kami. So ayan po. Bali yung mga kasama ko po is mga ka-boardmate ko po.